Ayan guys. Lawak ng uh, ano ngayon, no? Ayan guys, uh, lakas ng ulan dito sa Tarlac City. Nandito ako sa Burot. Burot, Tarlac City. Yan, itong dike, oh. Ah, laka, taas na ng tubig dito sa dike, oh. Oh. Ayan, oh. Subdivision ito guys, Burot. N H A subdivision. Yan. Lakas na ng uh, ano. Oh. Ah. <clears throat> Yan. Taas na ng uh, pan. Tubig sa dike. Halos mapupuno na, oh, guys, oh. Uh, pupunta ako ng Tarlac. At uh, tingnan natin doon yung kwan, yung uh, Aquino Boulevard kung uh, hanggang saan na yung tubig. Delikado pag uh, punong-puno na. Ayan, oh. Walang hintong ulan dito ngayon. Malakas. Ayan guys, oh, tingnan mo. Oh. Ayan, oh. Punong-puno na, oh. Ah. Hindi yung ulan dito ngayon. Kaya punta akong highway guys. Ah, linalakad ko lang kasi maulan. Meron pag uh, sakay sa sasakyan ngayon. Matataas yung tubig. Baka matirik ako. Kaya magko-commute na lang ako para okay siya.
Ayan guys, ah, nandito ako sa kwan, malapit ako sa dito sa may ah, palabas na ng highway. Ito guys, oh, punong-puno na ng tubig, oh. Hindi na pwede, hindi na pwede makadaan yung kwan. Hindi na pwede makadaan dito yung ano, yung ah, sasakyan. Hindi na siya makadaan. Ano na siya, puno na, oh. Oh. Ah, dito sa may Manarang ah, store, punong-puno na. Kaya ah, pag mga ganito, hindi na pwede daanan. Tingnan natin kung makadaan tayo guys, ha. Oh, baha na, oh. Tingnan natin kung pwede makadaan. Aha. Dito. Ah, pwede pa, pwede pa. Pwede pa makadaan pero doon sa gitna hindi na pwede. Dito pwede pa. Yan, oh. Oh, oh. Guys, oh. Oh. Hanggang tuhod, oh. Hanggang tuhod. Yan. Makakadaan pa ako. Aha. Wag lang ano, wag lang ah, yan, ano na siya, oh. Oh, ha. Yan, makakadaan pa. Oh, grabe guys, oh. Oh. Ba na, oh. At least nakakadaan pa ako. Yan. Tingnan ko doon kung aabot saan, hanggang saan. Aha. Ah, kaya pa. Pagdating dyan, medyo tata mataas na to eh. Yan. Yan, pwede pa. Ayos. Nakakadaan pa ako. Ang lakas ng ulan, no? Oh. Ah, meron mo yan, oh. Nandun, sa kabila. Oh. Hindi na talaga pwede makadaan yung ano dito, yung sasakyan. Hindi siya makadaan. Kaya, ano na talaga siya. Napakalakas ng ulan. Ayan, oh, guys. Super lakas. Ayan guys, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Ayan guys, ah, grabe na yung baha dito. Oh. Ah. Ayan, dito ito guys, sa Burot, sa Welcome. Lakas, oh. Tubig, oh. Oh.
Ah, welcome. Ah, salamat po. Sa Burot ito guys, dito papuntang kwan. Ah, ang tawag nito. Oh, tingnan mo, nilalagay nila yung basura nila dito. Oh. Walang kumukuhang basurero. Guys, wala pang jeep. Grabe, oh. Lapad, oh. Guys, nandito tayo sa Aquino Boulevard, Tarlac City. Ayan, uh, nakita nyo yung uh, baha na yan, grabe. Matindi. Malapad yan guys. Hanggang uh, papuntang kwan yan, Pangasinan. Ayan, oh. Ito ga uh, galing to ng kwan, ng uh, Zambales yan. Ng Pangasinan yan. Ayan, dito lang tayo ngayon sa kwan. Uh, Tarlac City. Ayan. Bayan ng Tarlac City. Ito may McDo. Sa harap ng McDo. Okay guys, uh, may bibilhin tayo. Ayan, guys. Lumawak ng uh, ano ngayon, no?